Nanuhol umano ang pamilya Guo ng malaking halaga para ho makalabas ho ng bansa si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, Sheila Guo at Wesley Guo. Ayon kay Senador Risa Hontiveros, batay po sa nakalap niyang impormasyon, umabot umano sa dalawang daang milyong piso. Wow! Ang ginastos po ng pamilya Guo para lamang makapuslit palabas po ng bansa ang grupo ng sinibak na alkalde.
Ang ulat ay two hundred million pesos ang ibinayad, ginastos ng Guo family para lang patakasin uh, sina Alice.
Tinig po ni Senador Risa Hontiveros. Dulot po nito, sinabi ng Department of Justice na imbi, niimbestigahan na po nila ang naturang issue para matukoy kung sino ang mga kakutsaba ng pamilya Guo.
Hindi ko talaga alam kung paano nangyari ito. Ngunit uh, marahil para makakilos ng ganong kabilis, ganong kaaga na hindi napansin, eh gumastos talaga itong mga taong ito.
Tinig po ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hinihingan pa ng G M A Integrated News ng panig ang